Thank you guys sa mga very happy. Masaya kami doon at saka bobo kami lahat. Walang nagkukulang tayo sa kami isa. Thank you very much. Happy for you.
Eh, pwede mag-request?
Ano ba yan?
Ah, Stupid Love ba kanta?
Ah, ito kasi malaos ako.
Malaos ka? Ah, okay.
Hindi ako marunong.
Pero okay lang kahit ano.
Pero ito ay marunong raw.
Pero,
Manalo.
oh?
Spaghetti pababa, pababa,
Oh? Oh, challenge to, challenge ah. Ikaw, ikaw.
Saba ka dire.
Okay, okay. Oh, ikaw.
Sige, sige, sige. Sige, sige.
Oh, ikaw.
Nang may love ako sa'yo, mo ay tunay pero hindi nagtagal lumabas din ng tunay na kulay.
Hirap to.
Ang iyong kilay pumutak at laging namimintas. Pero sa dili ko pera ang iyong winawaldak. Para kang spe, ugali mo'y nakakase. Kung iyakin mo ko, talagang nakakase. Don't be the bye bye, don't tilala. Bakit mo ako laging dinideny? All the good I've done, wala lamang recognition. Mahilig ka mong eleksyon, binawala aking atensyon. Yo, anyway, every day, iba't iba kay sugate. Hindi man tayo sa ulitan ng merong kakase. Mas ko ko pa na mag-propose pa. Kasi harap-harapan mo akong stupify.
Ah, ito naman. Ano sabi mo? Ah! Woo! Woo! Yeah, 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 yeah. Yeah! Pulis na lang. Yeah, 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 yeah. Yeah! Yeah! Yeah, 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 yeah. Yeah, yeah, yeah. Yeah, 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 yeah. Yeah, yeah, yeah. Bang! Yeah, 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 yeah. Yeah, yeah, yeah.